Hello mga ka-Super T, so magandang gabi sa inyong lahat. So i-share ko lang sa inyo mga ka-Super T yung mga pinagkakaguluhan ngayon ng mga bata. Ito yung mga uh, medyo hindi man ganun kalaki ang puhunan pero napakabilis maibenta kasi nga pinagkakaguluhan ng mga bata. So balik-balik sila. So yung dati kasi ang mga usual na price nito ay mga five pesos lang, pero nagtaas na rin kasi mga puhunan nila, di ba? So ngayon kahit mga pambata ay nagtataas na rin, na rin ang puhunan. So ito yung mga pinagkakaguluhan ng mga bata sa amin ngayon, yung binabalik-balikan talaga nila, as in yung uh, mayat maya nandyan sila. So mamaya i-share ko din sa inyo yung video. So ayan mga ka-Super T, yun, ito yung nasa pinaka-front ng tindahan namin. Ay ito yung mga pangbata. Ito yung mga kids section. So ito yung mga binili kong mga ano, mga mumurahing pangbata na ngayon ay ayan, mga six pesos. Ayan, ito six pesos yan. Ito mga parang mini cola, uh, sigarilyo, sigarilyuhan, ano pa ba ito? Candy in can, ito mga dedededehan, mga dodododohan, ito mga, ito pa mga pangbata. Ano ba ito? Deep deep, tsaka itong parang tak-tak. Yan. Yan yung mga, tapos ito pa yung mga gamis na to, yan, pinagkakaguluhan din ng mga bata. Yan, kasi one peso lang yan. Ito mga dodo, two pesos. At itong mga parang candy na nasa heart shape, six pesos din. Ang ingay ng tricycle. Pati itong Barbie na lollipop na malaki, six pesos din. So, yan yung mga binabalik-balikan ng mga bata ngayon dito sa amin. Kahit six pesos na isa ay binibili pa rin nila. Ito, mga nips na ganyan, binibili six pesos pa rin, six pesos na rin yan. So, mamaya sa aking another videos, after nito ay makikita niyo yung mga bata na balik-balik sila sa pagbili ng mga uh, mga ano natin, yung mga pangbatang uh, pagkain na yon. So, yun lang shinare ko sa inyo ngayon mga ka-Super T. Eh, <laughs> habang nag-iikot tayo sa loob ng Super T, ay dumadada tayo para sa ganun ay meron tayong content for today. So yun lang mga ka-Super T, and happy selling sa lahat at enjoy my super video! Bukod doon, ito pa yung isa sa mga binabalik-balikan ng mga bata dahil ang siyempre so, sobrang init ngayon. So itong mga ice pops. So an, marami na akong biniling ice pops pero naubos pa rin. So five pesos ang isa nitong ice pops at itong ano tawag, Master Coco at Snappy Jelly. So bumili na ako nito ng ten boxes. So napaka fast moving yan mga ka-Super T, kaya kung meron to sa area nyo yan, magtinda na rin kayo nito kasi siguradong mabibili agad to ng mga bata.